Guys, magandang araw. Update ko lang pala kayo sa tanim na Peçhay at mustasa ng aking mga magulang. Ngayon nga pala ay nag-harvest sila. Ito ay simula nung nilipat nila ay 15 to 20 days. Pwede na harvestin simula nung inilipat. Ayan o, nandiyan si Father o, nagkakamala ng Peçhay na hinarvest nila. Medyo maganda yung Peçhay nila ngayon. Ang Peçhay kasi maganda to kapag mainit ang panahon. Basta alagaan mo lang ng dilig. Kasi pag maulan, medyo masisira siya. Masisira sa ulan, nalulusaw. Ayan o, binawasan na nila. Ayan. Ang Peçhay naman, hindi naman talaga sabay-sabay yan. Merong maganda, merong mahina, merong medyo malalaki na. Kami kasi dito kapag nagtatanim kami ng Peçhay, ipinupunla muna namin. After 2 weeks, saka namin siya inililipat. Pakalipat mo, after 2 weeks din, pwede mo na siya harvestin. Bali, 1 month, lahat-lahat. Simula lang ipinunla mo, 1 month, isang buwan, kung mahigit isang buwan, pwede mo na siyang harvestin. Mabilis lang kasi ang Peçhay. Parehas lang ang Peçhay at saka mustasa. Parehas yan, mabilis ma-harvest. Itong taniman nila, yan, malapit to sa may ilog kasi para mabilis lang ang pagdilig. Ay, yan daan na yan. Ako dito, ako dati nagtatanim dito, kaya lang iniwan ko na kasi nag-Maynila na kasi ako. Kaya sila mama at sila pa lang nagtatanim. Sayang naman kasi yung pwesto kapag hindi tataniman. Ayan o, si Father o. Ayan, Peçhay pa lang binawasan nila. Ito medyo maliliit-liit pa to ng konti oh. Dito sa kabila medyo malalaki-laki na.
Ang pagtatanim nga pala ng pechay, hindi rin basta-basta. Kailangan marunong ka rin sa proseso ng pagpupunla. Yung iba kasi kapag nagtatanim nito, hindi nila ipinupunla. Kami ipinupunla namin. Yung iba kasi kapag nagtatanim ito, saboy lang, sinasaboy lang nila. Sa mga malaking taniman, saboy lang. Tapos pag medyo makapal, kasi hindi naman, pag medyo tumpok-tumpok yung tubo, binabawasan na lang nila. Sa kanila inililipat. Dito sa amin, iniisa-isa talaga namin ang tanim. Doon sa unahan, oh, medyo may taniman pa pala sila doon. Ayan, may maliit, may taniman pa sila, hindi nila nataniman lahat. Ayan si Father, oh, nagkakamada ng kanyang pitsay na inarbis. Bilis-bilisan mo at hapon na. Hapon kasi sila dito nag-harvest guys, para pagka umaga, dadalhin na lang nila sa palengke. Ayan. Ayan si Mama, oh, may hawak-hawak na pichay. Oh, nakatawa na yan. <laughs> Ayan guys, at kung hindi ka pa pala naka-subscribe sa ating channel, paki-subscribe naman. Paki-hit na rin ang notification bell para laging updated sa mga video kong ina-upload. Ayan, maraming salamat sa panonood. Bye-bye!